Dalawa ate, lahat na to.
Kamatis po, kalamansi. Ano po sa inyo? Alimango, alimasag, ipon, te.
Alimango magkano?
Inyo, te, pili na. Hanggang three fifty. Salamat po. Ang twenty lang, twenty, twenty. Ay, umibili ka ng ano ba? Mo, bawang mo, kamatis. Ano to, te?
Matakas. Ang asawa ko.
Ano tawag doon? Yung, yung ano, kinchay tsaka yung parang pampansit. Nanay, hindi ka nawawalan. Ayan, nandiyan, oh.
Uy, kaya pag nakakatama.
Yung chicken masarap din pero mas goods yung pork at beef.
fifty pesos, limang piraso. Pwede ba assorted yung mga flavor? Flavor flavor.
Lemon ma'am, sir, kwenta lang. Oo, pwede assorted.
Ano?
Parang pita yan siya. Iba yung pita. Oo, alam ng pita yan. Wala na na.
Magkano yung ano, ampalaya?
Oo.
Gusto mo ampalaya? Bulong? Nandito tayo ngayon sa Quiapo, Palengke. Sa may, ano na nga ito? Gusto kong bumili ng tsinelas na ganito. Lakay, ayaw mong magtsinelas ng ganyan, no?
Oo.
Lapasan yung nagbabike ni.
Ayaw mo magtsinelas ng ganyan? Ganyan. Ayaw mo? Keep smiling. Keep shining. Knowing you can always. May tuyo doon, lakay.
Ate, yung in.
Tumpok-tumpok yan eh. Wala na. Doon, may tumpok doon, doon, doon. Gusto mo niyan? Bibili tayo ng ganyan. Ayun, tumpok. Ayun, oh.
Yes po.
Ayaw mo nung carrots na ano? Meron doon. <laughs>